At meron din dito guys sa kabila guys, oh. Kabayas yata guys. Ito guys, kabayas guys, oh. Hello guys, magandang umaga guys. Mapalaot na naman tayo guys. Magsagwan lang kami ngayon guys. Kasi walang makina ang bangka namin guys. Mayroong sira guys. Dalawang nasira sa makina namin guys, ang coil pati ang karburador guys. Ito guys, walang walang makina guys, ang walang makina ang ano namin guys, ang bangka. Tinanggalan namin guys, magsagwan lang kami ngayon. Kaming dalawa sa misis ko. Punta paghapon kami guys sa ano, payaw natin guys. Kahit malayo guys, puntahan pa rin namin guys. Doon na lang kami man, doon kami manghuli ng isda guys. Ito guys, walang makina guys. Walang makina. Tinanggalan namin guys. Dalawang araw na guys. Ah, magsagwan lang kami guys. Guys, walang makina guys. Ito ang lagayan ng makina guys. Tinanggalan namin guys kasi mayroong nasira. Ito. Sige guys, dito lang muna guys kasi malayo pa doon guys, papunta sa payaw natin. Mamaya na lang ako mag-update guys pag ando na kami sa payaw, sa arong. Sige guys, mamaya na lang guys. Bye bye guys.
Maraming salamat guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang umaga guys. Punta lang kami guys sa payaw natin guys, kahit nagsagwan lang kami guys. Kasi hindi man masyado maalon guys. Nagdahan-dahan lang kami pagpunta dito guys. At ito, nandito na tayo sa payaw natin guys. Ito. Dito, dito rin kami kahapon. Sagwan din kami kahapon. At ngayon din, nagsagwan lang din kami guys. At karating din gihapon dito guys. Oh, buti dito guys, panghuli ng isda guys, makaipon yun kahit minsan lang na pahuli. Kahit minsan lang guys, makaipon gihapon guys. Mabuti ngayon guys, hindi nagsubasko, hindi nagunos. Kaninang pagdating namin dito kanina, uh, nag-unos, uh, pan lang, madali lang na tapos ang unos. Ito ngayon, hindi na masyado maalon. Minsan lang guys na ano, huling isda. Salay-salay lang guys. At may minsan na kabayas at salay-salay. Kailangan painan guys.
Guys, mayroong lapu-lapu guys. Ah, maliit pa guys, hindi pa malaki. Ah, ito guys, oh. Lapu-lapu. Mayroon pa dito guys. At mayroon din dito guys sa kabila guys, oh. Kabayas yata guys. Ito guys, kabayas guys, oh. Dalawang kabayas guys. Eh. Ito guys, ang nahuli natin ngayon guys. Ah, ito guys, ang nahuli na lapu-lapu guys. Dalawa na guys, oh, lapu-lapu. Hindi lang masyado malaki guys. Ito, ang bagong huli natin ngayon guys. Na ano guys, na napaong man guys. At ito guys. Okay guys, mamaya na lang guys pag ano, pag pagdating natin sa bahay guys. Mamaya lang ako mag mag video sa mga huli natin guys. O dito lang muna guys. Ah, maraming salamat guys sa pagpanood sa mga videos ko, videos namin. At sana hindi kayo guys magsawa guys. At palagi kayong mag suporta sa ano, sa mga content namin araw-araw. Maraming salamat sa inyong lahat guys. At ingat kayo palagi guys. Bye bye guys. Bye bye sa inyong lahat guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Pindot mo.
Guys, magandang hapon guys. Ito naman ang bago na nating huli guys. Ito lang guys, lahat siyam na siyam na pinggan lang guys. Uh, apat ang kabayas guys. Guys. Apat na pinggan ang kabayas guys. At ito ang salay-salay. Uh, may halo din ito. At ito ang kanina ang ano ang lapu-lapu, hindi pa malaki guys. Ito ah, buti na lang guys, mayroong gihapon ka ano sa palengke, ka display. So siyam na pinggan lang lahat guys. Guys, maraming salamat guys sa pagsubaybay guys, pagpanood. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Bye bye.